Sumainyo ang pag-ibig ng Diyos.
Hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah. Hallelujah.
Ito ang araw na itinakda ng Diyos sa kanyang mga mananampalataya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dahil pagpapala lagi ang sasa inyong lahat.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kung kaya't ang lahat ng inyong
Hallelujah. Hallelujah.
gagawin para sa Kanya,
Hallelujah. Hallelujah.
na iniaalay ninyo sa araw-araw ninyong pamumuhay,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
sa inyong mga pinaglilingkuran,
Hallelujah. Hallelujah.
nakatitiyak kayo kailanman
Hallelujah. Hallelujah.
lahat katagumpayan ang sasa inyo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't sa panimula pa lamang, batid niya kung sino ang kanyang itatakda at kung sino ang kanyang pagkakatiwalaan sa maraming bagay na mabubuti upang ito ay maibahagi rin at maipalaganap sa mga kapwa ninyo sa sanlibutan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dahil dito pa lamang sa mundo na mapagmamasdan ninyo
Hallelujah. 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 Hallelujah.
ang samot-saring kaganapan na kanyang pinahintulutan upang magwagi at mangibabaw ang kanyang kapangyarihan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ang kabutihan dahil siyang Diyos ng kabutihan at pag-ibig.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kaya't naway lagi kayong puno ng pag-ibig
Hallelujah. Hallelujah.
sa bawat paghayo ninyo,
Hallelujah. Hallelujah.
kababaang loob.
Hallelujah. Hallelujah.
At nawa ito ay hindi maglaho at mauubos sa inyong mga buhay.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dahil kung wala ang aking mga bungang mahalaga sa araw-araw ninyong pamumuhay, na marami kayong tungkulin na gagampanan,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
ni hindi ni minsan ito ninyo maisa sa katuparan nang naayon sa kanyang kalooban.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kaya't alalahanin ninyo at pakakatandaan ninyo ang lahat ng aming mga itinuturo, ibinabahagi
Hallelujah. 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 Hallelujah.
dito sa banal na tahanan upang ito rin ang inyong maipalaganap at maibahagi sa inyong mga kapwa.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dahil yan ang tunay na pagpapala na magmula sa Diyos.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Aking mga anak, maging masaya nawa kayo sa lahat ng pagkakataon.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dahil sa bawat paghayo ninyo,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
bitbit ninyo ang mabubuting bagay na ito ang ipapalaganap ninyo sa kanilang lahat.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Naway lagi kayong magpakapuno ng pananalangin upang ang nasa paligid ninyo na mga masasamang elemento na ibig kayong tuksuhin at gapiin, kailanman ay hindi magwawagi.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Malulusaw sila
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
at mangingibabaw ay ang kapangyarihan ng Diyos.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Higit sa lahat ang kadakilaan at kabutihan ng Diyos.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Sumainyo muli ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh. At dumako na po tayo sa ikalawang kapahayagan.